Isang paraiso sa hilagang kanluran ng Pangasinan. Truly, the unwavering dedication of the people shines through the waves. Pidudungo is more than just a feast. It is also a vibrant display of joy and camaraderie. Ang nakakaengganyong paanyaya para sa lahat. This is a feast of flavor from the farthest west.
Ang Mangan Atamo, ito po ang first event po ng Mangunguna twenty twenty-five.
Wow! Isang koneksyon puno ng pagmamahal sa kultura, tradisyon at likas na yaman na sumasalamin sa tunay na diwa ng bayan. Samahan niyo ko, Frank, ang inyong travel heartthrob sa isang masarap at nakakabusog na karanasan dito sa Ganda Mo, Pangasinan.